Tinukoy ng Pilipinas ang mga lokasyon ng apat na bagong base militar na makukuha ng US bilang bahagi ng pinalawak na kasunduan sa pagtatanggol na sinasabi ng mga analyst na naglalayong labanan ang China. Kinondena ng Washington ang kamakailang mga aksyon ng Beijing sa pinagtatalunang dagat at nagbanta na makialam sa ilalim ng mga obligasyon nito sa Mutual Defense Treaty kung ang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas ay sumasailalim sa armadong pag-atake.
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Ang bidyong ito ay para lamang po sa mga taong may malawakang kaisipan at naniniwala sa aking kakayahan. At sa mga taong hindi naniniwala, taliwas ang pag-iisip, ay maaari po kayong umalis at huwag na pong manood sa bidyong ito. Iniulat na ang China ay kumikilos tulad ng isang schoolyard bully sa mas maliit na bansa. Sinabi ng kalihim ng depensa ng Pilipinas noong Biyernes sa isang eksklusibong panayam kung saan binalaan niya ang kanyang bansa at ang mas malawak na mundo na kailangan manindigan sa pagpapalawak ng teritoryo ng Beijing sa South China Sea. Ang kanyang mga komento ay kasunod ng lalong matigas na hakbang ng Pilipinas upang protektahan ang pag-angkin nito sa mga shoal sa South China Sea sa loob ng mahigit isang buwan ng high-strike maritime drama. Habang ang mga tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas dahil sa pinagtatalunan at madiskarteng daluyan ng tubig ay lumalala na sa loob ng maraming taon. Ang mga komprontasyon ay tumitindi ngayong tag-init na nagpapanibago sa rehiyonal na pangamba na ang isang pagkakamali o maling kalkulasyon sa dagat ay maaaring magdulot ng mas malawak na salungatan kasama ang Estados Unidos. Inilarawan ni Teodoro ang pagtanggi ng Pilipinas na umatras sa tubig sa loob ng 200 nautical miles exclusive economic zone nito bilang isang laban para sa mismong pag-iral ng Pilipinas. Kami ay nakikipaglaban para sa aming mga mangingisda, kami ay nakikipaglaban para sa aming mga mapagkukunan, ipinaglalaban namin ang aming integridad bilang isang archipelagic state, ang aming pag-iral bilang Republika ng Pilipinas ay mahalaga sa laban na ito, sabi ni Teodoro sa isang sit-down interview sa Department of National Defense sa Maynila.
Hindi ito para sa atin, para din ito sa mga susunod na henerasyon. At idinagdag niya na ang Beijing ay hindi titigil hanggat hindi nito kinokontrol ang buong South China Sea. Sinabi ng Beijing na pinangangalagaan nito ang soberanya at maritime na interest sa South China Sea at binalaan ang Pilipinas ngayon huwag gumawa ng mga provokasyon o maghahanap ng gulo. Inakusahan nito ang mga sasakyang mangingisda at Coast Guard ng Pilipinas na iligal na pagpasok sa lugar. Inaangkin ng China ang hindi mapag-alinlangan ng soberanya sa halos lahat ng 1.3 milyong square mile ng South China Sea at karamihan sa mga isla at sandbar sa loob nito, kabilang ang maraming mga tampok na daang-daang milya mula sa mainland China. Kasama ng Pilipinas ang Malaysia, Vietnam, Brunei at Taiwan ay mayroon ding mga nakikipagkompetensyang claim. Sa nakalipas na 2 dekada, sinakop ng China ang ilang mga bahura at atolls sa buong South China Sea na nagtatayo ng mga instalasyong militar kabilang ang mga runway at daungan na sinasabi ng Pilipinas na humahamon sa kanyang soberanya at mga karapatan sa pangingisda, pati na rin ang mapanganib na marine biodiversity sa mapagkukunang mayamang daanan ng tubig. Nagbabala ang kalihim ng pagtatanggol na ang mga maliliit na bansa ay kabilang ang mga kasosyo sa rehiyon ay umaasa sa internasyonal na batas para sa kanilang kaligtasan. Noong Abril, tinukoy ng Pilipinas ang mga lokasyon ng apat na bagong base militar na makukuha ng US bilang bahagi ng pinalawak na kasunduan sa pagtatanggol na sinasabi ng mga analis na naglalayong labanan ang China. Kinondena ng Washington ang kamakailang mga aksyon ng Beijing sa pinagtatalunang dagat at nagbanta na makialam sa ilalim ng mga obligasyon nito sa Mutual Defense Treaty kung ang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas ay sumasailalim sa armadong pag-atake. Inulit ni US Deputy Assistant Secretary of Defense Lindsey Ford ang pangako ng Washington sa Mutual Defense Treaty bilang patotoo sa harap ng US House Subcommittee noong Martes.
Sinabi niya na ang kasunduan ay sumasaklaw hindi lamang sa sandatahang lakas ng Pilipinas kundi pati na rin sa Coast Guard nito at mga sasakyang sibilyan at sasakyang panghimpapawid. Paulit-ulit naming sinasabi at patuloy na sinasabi na talagang pinaninindigan namin ang mga pangakong iyon, sabi ni Ford. Ayon naman kay Teodoro, magkakaroon ng mas maraming patrol craft na papasok, mas maraming rotary aircraft at pinag-aaralan namin ang posibilidad na makakuha ng mga multi-role fighter. At idinagdag niya ang Pilipinas ay walang pagpipilian kundi ang manindigan sa China dahil kung hindi, nawawala ang ating pagkakakilanlan at integridad bilang isang bansa. Ngunit ang salungatan, idinagdag niya, ay hindi ang sagot o nais na resulta. Ang pagtayo ay hindi nangangahulugan na talagang makikipagdigma sa China. Heaven no, hindi namin gusto iyon, ngunit kailangan natin manindigan kapag ang ating lupa ay pinapasok na. Ayon naman kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ang Pilipinas ay hindi naghahanap ng gulo, ngunit idiniin na ang pamahalaan ay patuloy na ipinagtatanggol ang teritoryong pandagat ng bansa at ang karapatan ng mga mangingisda sa mga lugar kung saan sila nangingisda sa daang-daang taon.